Ang dami, oh. Wala maliit. Kunin, huwag pakarami. Ah, yan. Ayan po, oh. Kunin mo sila. Ayan. Ah, naligo na lahat. Mga ilan na nahuli nyo? Ah, Jeffrey, binibilang mo, ah.
Oo.
Gawin mo parang 20 ang kilo, ay 20 ang laman. Para nabibilang natin. Ang dami, mga idol. Yan, ibibitawan lang po namin doon ito. Iniipon-ipon namin, mga idol, kasi baka maubusan po kami ng ano, talapyang walang kamatay. Ito, na-harvest na rin ito. Patuyo na lang ito eh. Ayan po, oh, ang dami. Ilang, isasaklit pa niyan. Isa na lang, ano, kakain na tayo, ano. Ah, Jeffrey, isasaklit na lang, ano. Yan po. Ayun, ah. Ay, huwag mong itatapon na, ano, yung goldfish. Baka mamamatay. Tingnan mo nga, ano, yung goldfish. Hoy, Dagol, tingnan mo yung goldfish. Goldfish ba yan? Ah, goldfish ba? Tingnan mo nga. Ah, common, hindi. Hindi, iyaw, iyaw natin, halika. Hindi, itapon mo rito, iyaw ko. Masarap po ito, mga idol. Ay, gusto ko. Malulubog ako rito. Kunin mo nga, ano. Masarap yan, inihaw. Kaya ano, paksiw, ano. Paksiw. Hayaan mo na yan, maliit lang yan. Ay, ito po, yung common, no? Laki. Masarap po ito, paksiw, o kaya ano, inihaw. Ang ganda na. Sige, dali mo. Mamaya, dyan muna. Ang daming goldfish. Oh. Ayan, mga idol, ang dami, oh. Mga ilan na nahuli niyo, Jeffrey? Ano yan, common? Carp, ay, hindi, dalhin na lang natin doon. Doon na lang natin ano yun. Bilangin nyo, babayaran. Ay, babayaran. Matatagal tayo rito pagka ganyan. Marami pa pala yun, oh. Patong-patong na lang, patong-patong. Tapos yung iba sa inyo, aakyat na doon, oh. Para sapuin na lang doon. Oy, kayo, sobra na to. Akyat na muna kayo doon. Ah, sobra na yan. Akyat na muna kayo doon para magbubuhat doon. Ayan, oh. Bilangin nyo, ha. Yan po, palilipat na lang namin doon, mga idol, para po yung mga bisita dumarating, mayroon silang talapyang walang kamatayan. Hindi na po namin bebenta. Meron maliliit, Jeffrey? Ay, ipunin natin yung maliliit, buruin na natin. Medyo matatagalan tayo niyan kasi iwalay na na. Iwalay na natin yung maliliit. Ayan, oh, para maburo. Masarap po yung buro, mga idol. Ayan, good morning, good morning. Ang daming ibon, mga idol, yan, ang daming ibon.
Ayan. Kawani no rin malati dapat. Yung maliliit, dapat iwalay na dito. Wala tayong crabs na iba, ano? Para maiwalay na yung maliliit. Wala tayong lalagyan. Ay, kunin mo yung ano, yung kartilya na lang. Doon na lang natin lagay. Lalapad, oh. Ay, lapad dito. Iwalay mo yung malapad. Ipispilay natin bukas. Malapad. Tsaka yung maliliit sana. Maliliit tsaka malapad. At oh, tinago, natago, natago. Dito na rin. Yan, ang laki. Ayan, lalaki, mga idol.
Sige, pipiliin pa.
Sige, sige, sige. Tapon na kayong iba. Yung maliliit, tapon niyo. Eh, dali niyo rito yung maliliit. Yan ang maliit, maliit. Yan, maliit, para maburo natin.
Hindi na ko pa. Dati tiket ka bitang ka rin eh.
Ay, ay, kartilya, ay, kartilya. Kartilya, ay, kartilya. Lagay niyo dyan. Maliliit, maliliit, maliliit. Tapon niyo, tapon niyo. Pambuburo, pamburo. Wala tayong pamburo eh. Ay, hindi. Matatagalan tayo dito sa batang ito. Hindi marunong magdampot ng ano, ng, ika naman dampot malati. Keni ka, keni ka, keni ka, makagwantes ka rin. Yan. Kasantingan lati, dagul, pwede mo rin.
Kaya may ito, tray. Kasi no, miyug second.
Yan. Yan, lagay niyo dyan para buruan natin. Yan, dami mga patayan talapia, mga idol. Walang tigil ang harvest. Ang laki nun, ah. Parang fish fillet na po ito. Malaki. Yan. Good morning, good morning. Ayan, good morning. Ay, yan. Ay, Evans, good morning. Ano pa ba, may tuwanan bagya? Good morning, good morning. Ay, anak niyo na to? Ilan ang anak niyo?
Yung sa akin, no, nano?
Tatlo, yan. Ah, ito, ito, laki na. Ah, ito, ito,
Uy, pero ano kayo?
Ah, ito, tignan niyo, may dalang pasalubong. Nadagdagan yung koleksyon ni Idol, oh. Galing ng ano to?
Spain po.
Spain ba? Ayan, kain. Saan ba kayo?
Sa part kami ng Madrid po.
Madrid, eh. Salamat dito sa pasalubong. At kakain tayong talapia at saka buro. Yan, good morning, good morning. Ito na tayo ng tahong, mga idol. Unahin natin yung luya. Sibuyas. Sibuyas. Sibuyas para sa tahong. Tsaka bawang. Ito, magpalakasan pa lang natin. Lalagay lang tayo ng kamatis para sa tahong. Yan, ang bilis, oh. Kamatis.
Patis. Malakas yung regasto. Ang sabi ni Foreman, tagal daw na bago maubos yung ano.
Sakto sa timbang.
Unahin na natin ng petsay. Yan, petsay. Kaya marami tayo ng gulay na petsay. Yan. Tayo ng tahong. Tahong. Yun, no? Para sa buro. Ito, buro. Buro, buro. Para sa buro. Kamatis. Para sa buro, mga idol. Tahong, mga idol. Kita tubig. Tahong. Kamatis lang ang tahong nito, mga idol. Patis at saka ano lang, mga idol. Saka tayo mag-ihaw ng dalag. Sabi ni Foreman, mga idol, matagal daw bago maano yung ano. Yung dalang na regasto, yan po. Matagal bago po na ano, mga idol,
Sakto sa timbang yan, idol. Kaya ganyan.
Hindi, matagal talaga, ano?
Sabi mo yung ano, lalagyan ko ng mantika.
Kulang po sa mantika yung sa buro. Dapat po marami mantika yung buro. Kaya ito naman po pinalagay.
Ito, tubig.
Tahong, mga masarap na tahong ito. Tsaka may kasamang gulay. Tapos mag-ihaw tayo ng dalag. Kuha tayo sampalok, pare. Pare, sampalok. Ito po yung para sa buro. Tahong yan, ha? Ito, tubig. Masarap po yan. Para makain kami ng sabaw. Morning, good morning. Galing Jetmatic, mga idol. Tubig galing Jetmatic. Good morning, good morning. Ito po yung buro, mga idol. Malapad yung talapia. Ito, mas masarap po yung talapia, ano, yung talapia bata. O kaya dalag na bata. Ito, maglalagay tayo ng sili para sa buro. Maglalagay din tayo dito sa tahong para maanghang, mga idol. Good morning, good morning. Paminta dito sa tahong, mga idol, at saka dito sa buro.
Good morning, good morning. Balik siya sa likay po. Picture, picture tayo.
Picture.
Kasama niya.
Picture, dali. Picture. Uy, si Kuya Dan. Kuya Dan! Ay, may kausap.
Kuya Dali. Ayan po, salamat po ha. Huwag na kayo maalis, kakain na tayo rito, ano.
Kakain na ba?
Talapia po, tsaka buro lang, ano.
Okay lang.
Sino po kasama niya?
Ayun po. Apat lang.
Ah, ayan.
Nagmamar.
Apat lang. May dami natin talapia, ay ano. Walang kamatayan talapia.
Kuha ko pala na siya.
Good morning. Good morning po, ha.
Ang go. Good morning.
Puro, yan, buro. Kumakain kayo ng buro, idol. Buro, tsaka talong ito, talong okra. Talong okra, oh, napakasarap niyan. Tsaka tahong, magkuha tayong tahong, ano. Yan, tahong inihaw, yan. Ay, dito na kayo. Maghugas na kayo ng paa, ay kamay. Lamesa, lamesa, lamesa. Palok at tsaka po, linagas sampalok na bagong pitas at tsaka yan tubig, asin. Yan po yung masarap sa, ano, ito yung masarap po sa dalag, mga idol. Yan, dalag. Napakasarap po nito. Ha? Sarap niya. Ako ma-acid na ako pero palagi pa ako nagkakape. Tsaka yung sampalok ko.
Shout out kayo, lahat. Shout out mo si ano, si yung kambal mo ah.
May bisita po kaming ano, may bisita kaming galing Spain. Ayan, may pugaw. May galing Spain. Ito po, yan po, kapatid ni Joseph, pare Joseph.
Hello po.
Ay, inanak ko pala si Joseph noon. Inanak ko ba si Joseph? Ha?
Balo ko yun nung nilanak mo yung kumpare mo.
Ayan, ha? Talapia. Ito.
Sarap.
Tsaka talong, kuha kayong talong, idol. Lapit ka ng talong.
Fresh from the farm.
Ayan po. Tapos, meron tayong bisitang taga Novaliches. Yan, bagong dating. Ha, na. Swerte-swerte talaga eh.
Pare ka pa na.
Oh, swerte-swerte. Ito.
Oh, galing pa ng Novaliches, ang layo.
Oh.
Taga Novaliches. Ito po.
Morning.
Shout out sa mga Novaliches, Quezon City. Quezon City.
Ba?
Ayan po, taga Novaliches, mag-almusal na po sila. Ayan.
Kain. Kain po.
Pwede na ito.
Kain na po kayo.
Galing ng Spain.
Salita na po tayo.
Taga Santo Domingo, mga dabaka.
Kain na po, mga idol.
Kain na po.
Oh, jatat mo. Anong pangalan?
Paula E. Valeria. Yung nanay niya, Patricia.
Paula ba? Paulo.
<laughs> Paula E. Valeria. Paula E.
Paula Parelia, tsaka Valeria, tsaka Patricia Javier.
Valeria. Si Patricia.
Hindi.
No, Patricia Vallejo.
Vallejo, yan.
Punta na po rito?
Punta na.
Opo.
Last year.
Salamat doon sa pasalubong, idol, ha.
Wala yan.
Wala po yan.
Salamat.
Yung anyang bisita may kon-kon kanta.
Kon-kon. Ah, si pare ko Laos.
Yung kapanapon, yung tagay at
Pare Konkon, ayan. Ay, may marami pa akong dalag pare. Kung gusto ni nanay, ni mami, padala natin ng dalag ito. Dalag at saka sampalok ito, sarap po. Tawagin niyo na yung mga ano natin. Ay, kumakain na po kayo.
Kain na po.
Ay, kunin mo sila para medyo ano sila, mahaba yung video natin. Ayan, oh, kunin mo sila. Ayan na. Pati, tita, pa ipatay yung tawang malulo, maano.
Kuya, pag-picture.
Hello po, kain tayo. Layo ng dinayo natin, ha.
Tayo nag-almusal, ah.
Ayan o, dali.
Oh, tingin kayo, tingin.
One, two, three. One, two, three. One, two, three.
Thank you. Kain, kuya.
Sige po. Magpakabusog po kayo.
Dala, taga Valenzuela, na, ang gaganda naman ng palaya, no?
Sa Baliche.
Ay, talaga laging nagkakamali si Idol. Ayan, ha. Salamat po sa pagbisita, ha. Kumakain po kayo ng buro?
Opo, opo.
Oo, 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 salamat, ha.
Bahay pare yan.
Bahay pare naman ang ano niya. Ayan, ha. Salamat po, ah. Ginagawang kanin yung buro. Ah, masarap. Ayan, oh, ang daming bisita. Ayan, mga bata. Kuha kayong buro niyo doon. Kuha kayong buro dito, bata. Dito, dito. Bata, nakatayo kayo. O, ito, ba't ito ikaw? Ayan, si pare ko. Ayan, oh. Taong ano, Jaw? Kain po tayo. Kuha kayong taong niyo doon. Asan yung ano mo, bayaw mo, Jeffrey?
Umuwi na po.
Ba't umuwi?
Papakain pa daw ng isda.
Ayan po, taong naman ang sa kanila, mga idol. Saka talapia, ano? Talagang ayaw, hindi pa nagsawa si, ano ko sa talapia.